Narito ang mga tumatakbo para sa party list sa May twelve, twenty twenty-five National and Local Elections. Para sa party list, bumoto lamang ng isa. Number one, pagtibayin at palaguin ang pangkabuhayang Pilipino, four P's. Number two, Puwersa ng Pilipinong Pandagat, P P P. Number three, F P J Panday Bayanihan Party List, F P J Panday Bayanihan. Number four, Kabataan Party List, Kabataan. Number five, Duty to Energize the Republic through the Enlightenment of the Youth, Duterte Youth. Number six, Mamamayang Liberal, M L. Number seven, Pilipinas Babangon Muli, P B B M. Number eight, Komunidad ng Pamilya, Pasyente at Persons with Disabilities, P three P W D. Number nine, Murang Kuryente Party List, Murang Kuryente. Number ten, Bicol Saro, Bicol Saro. Number eleven, Ipatupad for Workers Incorporated, Ipatupad. Number twelve, Public Safety Alliance for Transformation and Rule of Law Incorporated, Patrol. Number thirteen, One Pinagkaisang Ordinaryong Mamamayan para Yumabong, One Pinoy. Number fourteen, Advocates for Retail, Fashion, Textile, Tradition, Events and Creative Services Sector, Arte. Number fifteen, Walang Iwanan sa Free Internet Incorporated, Wi-Fi. Number sixteen, Movement of Active Apostolic Guardians Association of the Philippines, Maagap. Number seventeen, United Senior Citizens Coalition ng Pilipinas, Incorporated, United Senior Citizens. Number eighteen, Mindanao Indigenous Peoples Conference for Peace and Development, Epanaw Sambayanan. Number nineteen, Ako Padayon Pilipino Party List, Ako Padayon. Number twenty, Trade Union Congress Party, T U C P. Number twenty-one, A C T Teachers Party List, A C T Teachers. Number twenty-two, One Patriotic Coalition of Marginalized Nationals Incorporated, One Pacman. Number twenty-three, Talino at Galing ng Pinoy, T G P. Number twenty-four, Dumper Philippines Taxi Drivers Association Incorporated, Dumper P T D A. Number twenty-five, Alagaan Natin Ating Kalusugan Incorporated, Anak Kalusugan. Number twenty-six, Aksyon Dapat Incorporated, Aksyon Dapat. Number twenty-seven, Barangay Health Wellness, B H W. Number twenty-eight, Sulong Dignidad Regional Political Party, Sulong Dignidad. Number twenty-nine, Sulong Mga Batang Quiapo, Batang Quiapo. Number thirty, Puwersa ng Bayaning Atleta, P B A.
Number thirty-one, Generasyong Iniaalay Lagi ang Sarili, Gilas. Number thirty-two, Ako Ilocano Ako. Ako Ilocano Ako. Number thirty-three, Pamilyang Magsasaka. Pamilyang Magsasaka. Number thirty-four, Computer Literacy Innovation Connectivity and Knowledge, Click Party. Number thirty-five, Abante Bisdak. Abante Bisdak. Number thirty-six, Manila Teachers Savings and Loan Association Incorporated, Manila Teachers. Number thirty-seven, Ibalik ang Kulturang Pamana Movement, Pamana. Number thirty-eight, Nanay. Nanay. Number thirty-nine, Kilos Mamamayan Ngayon Na. K M Ngayon Na. Number forty, Babae Ako Para sa Bayan Incorporated. Babae Ako. Number forty-one, Alliance for Resilience, Sustainability and Empowerment, Arise. Number forty-two, Magdalo para sa Pilipino, Magdalo. Number forty-three, Association of Philippine Electric Cooperatives, A P E C. Number forty-four, Mamamayan para sa Gobyernong Bubuklod sa mga Isip at Diwa ng mga Pilipino, Magbubukid. Number forty-five, S S S G S I S Pensionado. S S S G S I S Pensionado. Number forty-six, Gabriela Women's Party, Gabriela. Number forty-seven, Tingog Sinirangan, Tingog. Number forty-eight, ang programang Aasenso Taong Bayan, Dream, Act, Participate, Advocate for Sustainable Transformation. Apat Dapat. Number forty-nine, Ahon Mahirap, Ahon Mahirap. Number fifty, Union ng Mga Gabay ng Bayan, U G B. Number fifty-one, Akbayan Citizens Action Party, Akbayan. Number fifty-two, Agimat ng Masa, Agimat. Number fifty-three, Philippine Rural Electric Cooperatives Association Incorporated, PhilReca. Number fifty-four, Kabalikat patungo sa umuunlad na sistematiko at organisadong pangkabuhayan, Kapuso P M. Number fifty-five, Ilocano Defenders Incorporated, Ilocano Defenders. Number fifty-six, ang Buklod ng mga Motorista ng Pilipinas, One Rider Party-List. Number fifty-seven, Tulong Ipamahagi sa Komunidad Tungo sa Kaunlaran, TikTok. Number fifty-nine, Bayan Muna, Bayan Muna. Number sixty, Alyansa ng Mga Mamamayang Probinsyano, Ang Probinsyano. Number sixty-one, Banat Barangay Natin, Banat. Number sixty-two, Serbisyo sa Bayan Party, S B P. Number sixty-three, Buhay Hayaan Yumabong, Buhay. Number sixty-four, Tulungan Tayo, Tulungan Tayo. Number sixty-five, Social Amelioration and Genuine Intervention on Poverty, Sagip. Number sixty-six, Bayaning Tsuper, B T S Bayaning Tsuper.
Number sixty-seven, Vendor Samahan ng Mga Maninindang Pilipino, Vendors. Number sixty-eight, Anti-Crime and Terrorism Community Involvement and Support Incorporated, A C T C I S. Number sixty-nine, Aktibong Kaagapay ng Mga Manggagawa, Aktibong Kaagapay. Number seventy, Asenso Pinoy, Asenso Pinoy. Number seventy-one, Solo Parents, Solo Parents. Number seventy-two, Ang Kumadrona Incorporated, Ang Kumadrona. Number seventy-three, Abag Promdi, Promdi. Number seventy-four, Pusong Pinoy, Pusong Pinoy. Number seventy-five, Kusog Tausug, Kusog Tausug. Number seventy-six, Damayang Filipino Movement Incorporated, Damayang Filipino. Number seventy-seven, Maharlikang Pilipino sa Bagong Lipunan, M P B L. Number seventy-eight, Agrikultura Ngayon Gawing Akma at Tama, Angat. Number seventy-nine, Advocacy for Social Empowerment and Nation Building Through Easing Poverty Incorporated, Kalinga. Number eighty, Boses Party-List, Boses Party-List. Number eighty-one, Arangkada Pilipino, Arangkada Pilipino. Number eighty-two, Aangat Tayo Party-List, Aangat Tayo. Number eighty-three, One Filipinos Worldwide Party-List, O F W. Number eighty-four, Bayan Itayo ang Dangal ng Agrikultura Kasama sa Tagumpay, Bida Katagumpay. Number eighty-five, Kampihan ng Mga Maralita at Manggagawa, Kamanggagawa. Number eighty-six, Balikatan of Filipino Families, B F F. Number eighty-seven, Bunyog, Pagkakaisa, Bunyog. Number eighty-eight, Agri-Agra na Reforma para sa Magsasaka ng Pilipinas, Agri. Number eighty-nine, Coalition of Associations of Senior Citizens in the Philippines, Senior Citizens. Number ninety, Kababaihan Kabalikatan para sa Kapakanan at Kaunlaran ng Bayan, four K. Number ninety-one, Partido sa Bag-ong Pilipino, P B P. Number ninety-two, Aurora Integrated Multipurpose Cooperative, AIM Co-op, One Co-op. Number ninety-three, Citizens Battle Against Corruption, S I B A C. Number ninety-four, Bagong Henerasyon, B H Bagong Henerasyon. Number ninety-five, One Agila Alalayang Agila para sa Bayan Incorporated, One Agila. Number ninety-six, Edu Aksyon, Edu Aksyon. Number ninety-seven, Ang Tinig ng Senior Citizens sa Pilipinas Incorporated, Ang Tinig ng Seniors. Number ninety-eight, Bisaya Gyud Party-List, B G Party-List. Number ninety-nine, Pinoy Ako, Pinoy Ako. Number one hundred, Health Education Livelihood Program of the Philippines, Help Pilipinas. Number one hundred one, Health Workers Party-List, Health Workers. Number one hundred two, People's Champ Guardians Party-List, People's Champ. Number one hundred three, Kasosyo Producer Consumer Exchange Association Incorporated, A A Kasosyo Party.
Number one hundred four, Solidarity of Northern Luzon People's Party, Solid North Party. Number one hundred five, Abante Mindanao Incorporated, Abamin. Number one hundred six, tagapagtaguyod ng mga reforma at adhikaing babalikat at hahango sa mga oportunidad para sa mga Pilipino. Trabaho. Number one hundred seven, ang kasangga ng mangunguma o ang mangunguma. Ang kasangga. Number one hundred eight, Towards Development and Action, Toda Aksyon. Number one hundred nine, Turismo Isulong Mo, Turismo. Number one hundred ten, Abono Party-List, Abono. Number one hundred eleven, Alyansa Laban sa Substance Abuse para sa Bagong Pilipinas Natin, ASAP Na. Number one hundred twelve, Liga ng Nagkakaisang Mahihirap, Lingap. Number one hundred thirteen, United Frontliners of the Philippines, United Frontliners. Number one hundred fourteen, Kasambahay Tayo Incorporated, Kasambahay. Number one hundred fifteen, Tutok to Win, Tutok to Win. Number one hundred sixteen, Advocates and Keepers Organization of O F W Incorporated, Ako O F W. Number one hundred seventeen, Agricultural Sector Alliance of the Philippines, AGAP. Number one hundred eighteen, One Tahanan Incorporated, One Tahanan. Number one hundred nineteen, Cooperative NATCO Network Party, Co-op NATCO. Number one hundred twenty, Kabalikat ng Mamamayan, Kabayan. Number one hundred twenty-one, One Munti, One Munti. Number one hundred twenty-two, People Working for the Development of the Philippines, Pinoy Workers. Number one hundred twenty-three, Abante Pangasinan, Ilocano Party, A P I Party. Number one hundred twenty-four, Ako Bisaya Incorporated, Ako Bisaya. Number one hundred twenty-five, Kalipunan ng Maralita at Malayang Mamamayan Incorporated, Kamalayan. Number one hundred twenty-six, Ako Tanod Incorporated, Ako Tanod. Number one hundred twenty-seven, Probinsyano Ako, Probinsyano Ako. Number one hundred twenty-eight, Hanay ng mga kababaihan at kanilang mga kasangga sa lipunan, Kababaihan. Number one hundred twenty-nine, Revolusyonaryong Alyansang Makabansa, R A M. Number one hundred thirty, Alliance of Organizations, Networks and Associations of the Philippines, ALONA. Number one hundred thirty-one, Ako Bicol Political Party, Ako Bicol. Number one hundred thirty-two, Galing sa Puso Party-List, G P Galing sa Puso. Number one hundred thirty-three, Kaisipang Positibo para sa Kaunlaran ng Pilipino, Kaunlad Pinoy. Number one hundred thirty-four, Ang Bumbero ng Pilipinas, A B P. Number one hundred thirty-five, Construction Workers Solidarity Incorporated, C W S.
Number one hundred thirty-six, L P G Marketers Association Incorporated, L P G M A. Number one hundred thirty-seven, Advocacy for Teacher Empowerment through Action, Cooperation, and Harmony Towards Educational Reform, A Teacher. Number one hundred thirty-eight, Solo Parent Working for Economic Rights and Other Thrusts for Equality, Swerte. Number one hundred thirty-nine, Gabay Ugnayan para sa Reforma at Oportunidad, Gabay. Number one hundred forty, Malasakit at Bayanihan Foundation Incorporated, Malasakit at Bayanihan. Number one hundred forty-one, Akay ni Solusyon, Organisasyon at Laban, Akay ni Sol. Number one hundred forty-two, Lungsod Aasenso, Lunas. Number one hundred forty-three, Democratic Independent Workers Association, Diwa. Number one hundred forty-four, Pinatatag na Ugnayan para sa mga Oportunidad sa Pabahay ng Masa, Pinuno. Number one hundred forty-five, Ang Pamilya Muna, Pamilya Muna. Number one hundred forty-six, Bagong Maunlad na Pilipinas, Bagong Pilipinas. Number one hundred forty-seven, Hugpong Federal Movement of the Philippines Incorporated, Hugpong Federal. Number one hundred forty-eight, Tupad, Tupad. Number one hundred forty-nine, Laangkawal ng Pilipinas, Laangkawal. Number one hundred fifty, Pamilya Ko, Pamilya Ko. Number one hundred fifty-one, Bangon Bagong Minero, B B M. Number one hundred fifty-two, Health Alliance P H, HEAL P H. Number one hundred fifty-three, Abang Lingkod Incorporated, Abang Lingkod. Number one hundred fifty-four, Magkakasama sa Sakahan Kaunlaran, Magsasaka. Number one hundred fifty-five, Maharlikang Pilipino Party, Maharlika. Number one hundred fifty-six, Uswag Ilonggo Party, Uswag Ilonggo. Sa pagboto, markahan lamang ang loob ng bilog sa tabi ng pangalan ng nais mong iboto gamit ang binigay na marking pen. Tandaan, huwag mag-overvote o magmarka ng hihigit sa bilang ng dapat iboto. Maraming salamat po. Hatid sa inyo ng Commission on Elections ang makabagong halalan para sa makabagong Pilipino. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang ang aming official social media accounts.